Pumikit ka, isipin mo ang isang libro na ang laki ay parang pintuan at hindi kayang buhatin ng isang tao. Isang libro na gawa sa mahigit 100 balat ng hayop. At sa loob nito, nakaguhit ang isang detalyadong larawan ng demonyo. Hindi ito kathang-isip, hindi ito fantasy novel, ito ang Codex Gigas na mas kilala bilang Devil's Bible. Ayon sa mga scholars, ang napakalumang manuscript na ito ay ang ikawalong kababalaghan ng mundo. Ang iba naman, tinatawag itong libro ng mga sumpa na may kakayahang magdala ng malas sa sinumang magtatago nito. Pero may isang tanong na hanggang ngayon hindi pa rin nasasagot. Paano nagawa ng isang tao lang ang napakakapal at napakalaking libro na ito sa loob lang ng isang gabi? Kumusta, mga ka-KnowPH? Welcome sa isa na namang paglalakbay sa mga lihim at misteryo ng ating kasaysayan. Dito sa KnowPH, ang layunin natin ay maghatid ng kaalaman at mga kwentong hindi mo pa nalalaman. At ngayong araw, bibisitahin natin ang isa sa pinakamisteryosong libro sa buong mundo. Mula sa mga madidilim na kwarto ng isang monasteryo sa Czechoslovakia hanggang sa modernong araw sa Sweden, alamin natin ang kwento ng The Devil's Bible. Tara na, tuklasin natin ang misteryo ng Codex Gigas. Bago tayo dumako sa nakakatakot na kwento, unahin muna natin ang mga katotohanan tungkol sa mismong libro. Ang Codex Gigas ay ginawa noong ika-13 siglo sa Bohemia na ngayon ay bahagi ng Czech Republic. Ang pangalan nitong Codex Gigas ay galing sa Latin at ang ibig sabihin ng Gigas ay higante o giant. Imagine, ang libro na ito ay may taas na halos 3 talampakan o mga 92 sentimetro. Ang bigat niya ay umaabot sa halos 75 kilo. Kailangan mo ng dalawang tao para buhatin lang ito at ilagay sa isang mesa. Hindi rin biro ang kapal nito. Kung iisipin mo ang mga pages, umabot ito sa 624 na pahina. Ang materyales na ginamit para gawin ang mga pahina na tinatawag na vellum ay balat ng hayop. Ayon sa mga eksperto, kinailangan nila ang balat ng mahigit 166 na asno o donkey o mga calves o small cows para lang mabuo ang libro. Ang tinta na ginamit ay gawa sa crushed insects at meron din mga katas ng halaman. Ang binding niya naman ay gawa sa kahoy at metal. Pero ano ba ang laman ng napakalaking libro na ito?
Well, hindi lang ito simpleng Biblia. Ang Codex Gigas ay isang kompletong koleksyon ng kaalaman noong Middle Ages. Siyempre, nandyan ang buong Biblia mula Old Testament hanggang New Testament. Pero bukod pa roon, may mga historical texts din, mga medical formula, mga magic spells, at pati na rin mga exorcism spells. Kumbaga, ito ang parang encyclopedia noong 13 siglo. So isang malaking libro na punong-puno ng iba't ibang kaalaman, kasama na ang mga spells. Pero paano ito nakuha ng pangalan na Devil's Bible? Dito na pumapasok ang legend na pinag-uusapan sa loob ng 800 taon. Ang kwento ay naganap sa isang Benedictine monastery sa Podlažice, sa modernong Czech Republic. Ayon sa alamat, may isang monghe doon na gumawa ng isang mabigat na kasalanan. Para parusahan siya, ang hatol sa kanya ay imprisonment within the walls, isang porma ng buhay na paglilibing. O sa madaling salita, bibitayin siya. Desperado, nagmakaawa ang monghe sa prior ng monastery. Nag-alok siya ng isang deal. Gagawin niya ang isang libro na hindi pa nagagawa kailanman. Isang libro na naglalaman ng lahat ng kaalaman ng mundo at ito ay gagawin niya sa loob lamang ng isang gabi. Kung magawa niya, palalayain siya. Siyempre, imposible itong gawin ng isang tao. Pero nagbigay ng pahintulot ang prior. Nagsimulang magsulat ang monghe, ngunit mabilis siyang napagod. Habang palapit ng palapit ang hatinggabi, mas lalo siyang nagpanik. Alam niya na kung hindi siya matatapos bago mag-umaga, ay bibitayin na siya. Sa kanyang desperasyon, gumawa siya ng isang bagay na hindi dapat gawin ng isang monghe. Nanalangin siya, hindi sa Diyos. Ayon sa legend, tinawag niya mismo si Satanas at gumawa siya ng isang kasunduan. Ang deal, ang demonyo ang tatapos sa libro bago sumikat ang araw, kapalit ng kaluluwa ng monghe. Tumango si Satanas. Sa isang iglap, natapos ang libro. Ang monghe, para pasalamatan ang demonyo sa tulong nito at para gawing tanyag ang kasunduan, gumuhit siya ng isang portrait ni Satanas sa loob ng libro. At iyan ang dahilan kung bakit may isang page sa Codex Gigas na buong-buo at detalyadong-detalyado ang larawan ng demonyo. Okay, alam naman natin na ito ay isang alamat. Pero bakit naniniwala ang maraming tao sa kwentong ito? Dahil sa isang nakakamanghang detalye sa libro mismo, ang handwriting nito. Kapag tiningnan mo ang mga pahina ng Codex Gigas, makikita mo ang isang bagay na halos imposible. Ang handwriting ay perfect.
at consistent. Ibig sabihin, mula sa unang pahina hanggang sa huling pahina, ang sulat ay parang ginawa ng isang taong hindi man lang nagbago ng mood, hindi man lang kinabahan, at hindi man lang napagod. Ang mga medieval scribes o mga tagasulat ay gumugugol ng taon para gumawa ng mga kopya ng Biblia. Ang mga libro noong panahon na iyon ay ginagawa ng paunti-unti. Kaya makikita mo ang mga pagkakaiba-iba ng sulat ng isang scribe, depende sa araw, mood, o kung napagod na sila. Pero sa Codex Gigas, ang sulat ay parang ginawa ng isang makina. Perfect consistency. Dahil dito, naniniwala ang mga eksperto na ang libro ay ginawa ng isang tao lang, isang solitary scribe. At ang tao na ito ay napaka-obsessed sa kanyang ginagawa. Gaano katagal siya gumawa? Kung susundin natin ang mga eksperto na nag-aral ng vellum at tinta, at ang pagiging perpekto ng sulat kamay, malamang ay inabot ng 20 hanggang 30 taon para matapos ang libro. Pero bakit ginawa ang libro? Walang nakakaalam. Ang monastery na pinanggalingan ng libro ay hindi na active. Malamang ay ginawa ito bilang isang tribute sa monastery or para sa isang king o emperor. Ngayon, balikan natin ang pinakasentro ng atensyon, ang larawan ni Satanas. Sa libro, may dalawang full-page drawing na nakaharap sa isa't isa. Sa kaliwa, isang larawan ng Heavenly City, ang paraiso na tila nagpapakita ng kagandahan at kapayapaan. Sa kanan, ang larawan ng demonyo na nagpapakita ng isang malaking figure, kulay berde, na may claws at sungay. Bakit sa isang banal na libro tulad ng Biblia may detalyadong drawing ng demonyo? May nagsasabi na ito ay isang visual representation lang ng temptation. May nagsasabi naman na ito ay babala sa mga Kristiyano tungkol sa kasamaan. Pero dahil nasa libro din ang mga exorcism spells, may nag-iisip na baka ginawa ito bilang isang proteksyon laban sa demonyo o isang paraan para kontrolin ito. Isa pang misteryo ay may walong pahina ang nawawala. Sino ang nagtanggal ng mga pages? At bakit? May mga nagsasabi na ang mga nawawalang pahina ay naglalaman ng mga occult spells, mga maitim na salamangka, mga kasunduan sa demonyo, o isang sikreto na hindi dapat isapubliko, kaya ito ay tinanggal. Sa loob ng ilang daang taon, ang Codex Gigas ay lumipat-lipat ng mga monastery. Dinala ang Codex Gigas sa Prague sa pagmamay-ari ni Holy Roman Emperor Rudolf II. Si Rudolf II ay kilala na isang malaking kolektor ng mga kakaibang bagay, mga artifact, at mga libro tungkol sa occult. Ang ilang mga historians ay nagsasabi na simula nang makuha ni Emperor Rudolf ang libro, Nagkaroon ng mga problema sa kanyang buhay at kaharian. Sinasabi na ang libro ay may sumpa na nagdadala ng malas sa sinumang magtatago nito. Ang last na paglipat ng Codex Gigas ay nangyari noong sumalakay ang Swedish Army sa Prague. Sa pangunguna ni General Hans Christoph Königsmarck, kinuha nila ang lahat ng kayamanan ng Emperor, kasama na dito ang Codex Gigas, dinala ito sa Sweden bilang war loot o mga bagay na nakamkam sa pagnanakaw sa panahon ng giyera. Doon ito nananatili hanggang ngayon sa National Library of Sweden. Pero alam nyo ba, pati sa Sweden, may mga trahedya na nag-uugnay sa libro? Nung nagkaroon ng isang malaking sunog sa Royal Palace sa Stockholm, nasunog ang halos lahat ng mahahalagang libro at art pieces. Ang tanging nailigtas lang ay ang Codex Gigas. At paano ito nailigtas? Ayon sa mga nakasaksi, itinapon ito ng mga tao palabas ng bintana. Ang mga cover na kahoy nito ang pumigil para hindi ito masunog. Coincidence? O isang misteryo na ang libro mismo ay may kababalaghan? Sa huli, ang Codex Gigas ay nananatiling isa sa pinakamisteryosong relics ng Middle Ages. Ito ay isang libro na may kasamang kwento ng isang taong desperado na handang ibenta ang kanyang kaluluwa sa demonyo para makamit ang kanyang layunin. Maraming salamat, mga kano, sa inyong panonood ng misteryo ng Codex Gigas o ang DevilsBible. Kung na-enjoy mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video. Kung bago ka pa lang sa channel, paki-click ang subscribe button para lagi ka updated sa mga kwento at kaalaman na ihahanda namin para sa inyo. Hanggang sa susunod na paglalakbay sa mundo ng kasaysayan at misteryo. Ito po si Kuya Kaloy, ang inyong host. Signing off.